Hello, hello mga my loves. For today's vlog, ito syempre magtatanghalian na naman at kailangan magsaing na dahil ako lang naman ang gagawa nito dahil taong bahay lang naman ang Inday May nyo. At ito na nga, magsasaing na nga. Syempre, pagkakuha ng kanin, ah, ng bigas, ayan, syempre anlawan mo yan. Ilang beses mong aanlawan yan. Ewan ko kung ilang beses kayo mag-anlaw. Basta ako, apat na beses kong inaanlawan. Tapos ayan, ang hindi talaga mawawala sa akin dahil pag wala ito, naku po, hindi ko alam kung malulugaw o mahihilaw itong sinaing ko. Ewan ko ba naman, tumanda na ako. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin talaga alam ang magsaing na gamit lang yung, ano, yung tatsang-tansyang kamay. Alam niyo yun? Talaga namang hindi ko alam yun. Kaya ayan, di ba, pag ganyan, hindi ko talaga alam yan. Kaya talagang kailangan ko pa ng pantakal din ng tubig. O siya, sino ba sa inyo yung gaya ko na hanggang ngayon eh hindi pa rin marunong magsaing ng di tansya lang sa kamay? O bye.